Ayun, trippers, at dahil may nakakilala sa atin dito sa Baguio, bibilhan natin ng maliit na gift para sa kanila, kay Ate Evelyn at kay Ate Lilibet. Babalik tayo doon. Nandito ako ngayon sa may Jollibee. Bibili ako ng something para sa mga nakaka-appreciate ng mga vlogs ko. Maraming salamat sa inyo, trippers, sa pag-appreciate nyo sa mga followers natin na tunay. Yung totoong nakasubaybay sa atin, trippers. Mukhang wala na sila, trippers. Wala na sila sa pwesto nila. Hindi ko alam kung saan sila hagilapin, pero doon lang sila sa grotto. So tara, hanapin natin. Nandyan lang sila kanina, trippers. Oh. Hindi ko alam kung nasan na. Wala nang tao. So ayun, trippers, wala na sila. Mga 5:30 lang daw ng hapon ang duty nila dito. So bukas babalikan natin sila ng umaga. See you tomorrow, trippers. Good morning, trippers. Nandito pa rin tayo sa may transient dito sa Baguio City. At susubukan ko nang puntahan sila Ate Evelyn or Ate Lilibet dun sa pwesto nila para ibigay yung ano natin, something natin para sa kanila. Sana nandito sila, trippers, para may abot na natin to. So, kagabi pa to.
Morning po.
Opo, eh, bumalik po ako kagabi. Wala po.
Alam mo, sir, sabi nila na ano, iniisip nila na Dito lahat.
Ay, sige po.
Para sa kami muna ni Ibang-iba naman kasi itsura mo, sir, sa personal.
Lahat na nga din eh.
Wow. Yung camera mo.
Sa mga kababayan,
Yung sinabi nila
salamat
Lahat, sir.
Nung sinabi nilang real talk, naalala ko siya. Pero nung coach na sinasabi nila,
Ah, ikaw po.
Dito, sir.
Papasalamat sa inyo.
1, 2, 3.
Ayan, Beth, sama ka, Beth.
Pasalamat kayo, ha. Dito, dito, baby.
Ay, baby.
Yes.
Sir, napapanood ka namin, sir, sa Real Talk. Yung mga kadugo pa nga.
Yung mga kadugo, doon ako
Kamag-anak,
Mga kamag-anak. Salamat po ha.
Doon ako nare-relate doon sa
Naalala ko siya, nakapanood
Thank you for coming from Baguio kasi marami pasyalan dito. Mag-enjoy kayo, ha?
Sunod, hintayin niyo po ako dito. <laughs> Diyan lang po kayo ha.
Enjoy, enjoy.
Merry Christmas po. Bye-bye.
God bless.
Apo, thank you po.
Message ka namin na
Apo, apo, mag-comment na po kayo doon. Thank you po.
Sir, maitim ka sa camera.
Apo, share po kayo. Thank you po. Bye-bye.
Maitim ka sa camera, sir.
Thank you. Thank you po. Success, trippers, at meron tayong napasayang tao. Masaya ako dahil ngayon nakapagpasaya na tayo ng ibang tao kahit nasa maliliit na bagay lang ano. So maraming salamat, trippers, sa pagsubaybay nyo sa mga vlogs ko. Happy trip, trippers. Peace out.